Ayan po, si Idol, kumukuha ng talbos.
<coughs> Ito yung masarap na talbos, Rudy Boy. Talbos ng kamote. Kahit nailaga mo lang ito, tsaka mo lagyan ng dalawang, ano, yung uh, native na manok na yan, no? Native po, ang daming itlog. Yan po. Tapos sa laga mo to, violet po ito, napakagandang kamuting kahoy nito. Ayan, marami rin bulak talbos ng kalabasa, oh.
Ayan o. Tag-ulan na kasi, Idol. Kaya marami na.
Pula na, no? Oh, taba, oh.
Ayan.
Laga mo to, ilagay mo sa taas ng ano, tsaka lagyan mo ng isang itlog. Tsaka konting asin lang. Yun lang, napakasarap na. Ayan, uh, saluyot, ano. Maraming halaman dito, ayan po.
Sa amin mga idol, kalamansi lang.
Ang taba ng mga kalabasa. Ayan, ayan, talapia walang kamatayan, ang dami, ayan.
Ayan, naglilitawan.
Good morning, good morning, happy Monday po. Ito, o, o, ang kakainin namin ni Rudy ngayon, talbos ng kamote. Tsaka lagyan mo ng itlog. Yun lang, okay na. Masarap na, Rudy Boy. Masustansya pa. Good morning, good morning. Ng kamote na violet, yan. Oh. Yan po, napakaganda yung pagkain niya, mga idol. At saka lagyan lang natin ng dalawang itlog dito. Papatong natin dyan. Dalawang itlog. Masustansya po yan. Yan, mga itlog namin yan, mga idol. Yan. Lagyan lang natin ng konting asin, mga idol. Yan lang. Tatakpan natin yan. Yan po yung ulam natin ngayon. Ito lang, pwede na. Mga patola. Pagyatin natin. Tapos tinatalbos natin yung ilalim, ano, para akyat, ano, idol. Yung ilalim, yung pinaka, ano niya, yung may tinanim, may anin, mga idol. Ito, paakyat. Ang dami namin halaman hanggang doon, yan. No, ang palaya natin, ulipan natin, ano.
Oh.
Ito, ano, yung, yung sa baba, kagaya nito, ito, ito, tinatanggal ito. Para paakyat ng todo yung, ano. Yung ganito, tinatanggal. Yan ang idol, ang dami namin tinatanim. Tagulan na po. Ang dami po anong ano. Nung, huwag mong kukunin ko na yung kumamaya, ano. Yung uh, duwas.
Duhat.
Paakyatin natin ito. Kukuha ko ng kawayan doon, ano. Yan po, maaga tayo magtatanim. Mag-ano ng mga halaman, mga idol. Good morning, good morning. Ang ano dito. Para yung ano siya. Hanggang dito siya, ano, two forty. Ay, two eighty.
two eighty.
Ang taas niya ay sa
Ah, two fifty. Ay, ito, ito pa rin level ko yun, pang biga. Eh, two seventy yata.
Mga baboy niya, mga idol.
Oh, kain na, kain na. Kain na muna. Ayan, tsaka toyo mansi. Sige, kuha na.
Wala pang kasaling nasin eh. Magaling talaga ng
Okay. Naman. Okay.
Morning, good morning. Kain na po tayo. Ito lang maliit sa akin kasi maliit naman ako.
Morning, ito po. Ba't may, ba, ba, ba't may bawang po kayo?
Mga taga-Tarlac. Almusal po namin po ito. Almusal po namin. Wala po nga.
Mamaya po, ah, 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 hanggang anong oras kayo dito?
Dito po, Idol. Tingin. Ayan.
Hanggang, hanggang,
Artista na kami.
hanggang mamayang tanghali kayo, ano?
Picture na kami.
Papaluto ko po kayo ng talapia at saka buro, ano? Ayan, ayan, ah.
Almusal lang to, Idol.
Opo.
Ano namin si Edna, si Edna Abiliar.
Ah! Ayan po. Nasaan po?
Ay, di na
Ah, ganun ba? Ayan, so salamat po, ah. Ayan, ah. Salamat.
Kala namin di kayo darating.
Hindi ba, ah, mag, mag, mag-ano po ako sa, ano, ah, sukulan, yung mag, ah, guest, guest speaker.
Lang ulamin natin, kangkong at saka konting kanin. Yan, oh, umaga. Umagang kay ganda mga idol. Yan, oh. Almusal natin yan. Masarap na po yan. Pwede na. Good morning, good morning. Sir, kahit na wala ka na sausawan dito, kaya asin na po ito eh. Hmm? Tansya niya. Hmm? Malasa rin na. Ayan po. Ang daming bisita. Kain na po tayo mga idol. Oh. Hmm, masarap. Kangkong, ay talbos ng kamote, at saka itlog. Hmm? Malambot na. Mm-hmm. Masarap. Malambot yung talbos ng kamuting ito, yung violet. Kain na po tayo mga idol. Good morning, good morning.